Expired. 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 Puro expired. Hello fellow grower, magandang araw po. Sa pagtatanim natin sa bakuran, syempre bibili tayo ng mga buto at uh, normally nakapakete yan. Sa isang pakete, marami yung uh, laman ng buto. At dahil uh, yung bakuran sa atin ay uh, maliit lang, hindi natin kayang itanim ang lahat ng uh, mga buto na ating nabili. So ang tendency niyan ay may stock, ilalagay natin sa lalagyan, and uh, sa dami ng ating itinatanim din, meron talagang uh, pagkakataon na aabutin ng expiration. Uh, minsan po hindi rin naiiwasan yan. So pag ganitong expired, may mga buto dito na hindi na sisibol. Lalo na pag matagal nang na-expire ang buto, ang uh, magiging tendency ay ganito. Sa isang tray, kaunti lang yung sisibol. At uh, yung iba ay hindi mo na maasahan na talagang sisibol sila kasi nga nag-expired na. Pero hindi porke nag-expire na yung uh, mga buto ayon sa pakete ay uh, hindi ibig sabihin na itatapon na natin itong mga buto. Pwede pa rin nating subukan ito na pasibulin, i-germinate. Pero bago natin na i-germinate, dapat po ay maihiwalay na natin yung karamihan ng mga buto na malaki ang tsansang hindi nasisibol. At ang solusyon po natin dyan ay tubig. So ang gagawin lang natin dito ay ibababad muna natin sa tubig yung mga buto. So halimbawa, itong uh, basil ko dito, ang expiration pa niya ay December twenty twenty-one. So ngayon po ay uh, January twenty-seven. So isang buwan pa lang naman ito na nag-expire. Pwede pa natin subukan na pasibulin yan. At kahit na lagpas pa sa isang buwan, halimbawa itong isang to, June twenty twenty-one pa siya nag-expire, pwede pa rin subukan yan na pasibulin. Basta't ang gagawin lang muna natin ay ibababad siya sa tubig, kagaya nito. So kagaya niyan, naglagay lang ako ng uh, siguro mga thirty pieces ito to forty pieces na buto at ang dami pang natira. So hindi ko naman kayang itanim lahat, kaya Yun lang muna ang aking binabad. So sa pagkababad, maghihintay lang tayo dito ng mga thirty minutes hanggang two hours maximum pagka ganitong maliliit ang buto. Hihintayin natin na lumubog yung buto. Yung lahat ng butong lulubog, yun po yung mga viable, yung pwede pa nating ipunla. At yung mga mananatiling nakalutang, kagaya niyan, yan po yung mga hindi na viable na buto. Ampaw na sila. At dapat na nating uh, i-discard or uh, itapon. So marami pa rin buto na lumubog. Yan po mga buto lumubog na yan, malaki ang tsansa na sila ay magge-germinate. Of course, kahit na lumubog yung buto, hindi one hundred percent na magge-germinate pa rin yan. Meron pa rin siyempre yung ibang factor na pwede makaapekto sa kanilang pagsibol. Pero at least malaki na ang tsansa natin basta yung mga lumubog na buto ang ating ipupunla. At yung mga lumutang ay siya namang itatapon. Pag ganitong maliliit ang buto at uh, karaniwan po ay ang mga soft shell dito, yung malalambot lang, yung kanilang uh, outer coating, thirty minutes to two hours okay lang po yan. Pero pagka ang mga buto ay malalaki at uh, hard shelled, hard coated siya, dapat po ito ay magdamag. Yung mga ganito, halimbawa uh, pati na okra, lalo na pag matagal na siyang uh, natuyo, matagal nang hindi nagamit at expired na yung buto. Magdamag ito, mas maganda na ibabad sa tubig para makapenetrate talaga yung uh, tubig sa loob, kasi po yung tubig, yun ang tumutulong para sa mabilis na pag-germinate ng ating mga buto. Alright, may kalahating oras na at uh, hindi na rin lumubog yung mga naunang nakalutang. So yun po kasi yung pagbibigay natin ng uh, oras dyan, thirty minutes to two hours, para mabigyan din ng chance yung ibang mga buto na lumubog. Uh, kung minsan kasi masyadong dry yung kanyang uh, shell at hindi agad uh, nababasa yung loob, hindi bumibigat, so hindi agad lumulubog. Pero pagka ganito pong nasa kalahating oras na, hindi pa rin lumulubog at ganito kaliit lang yung buto, pwedeng tanggalin na natin yan. Uh, i-scoop ko lang po yan ng kutsara ganito. Lahat ng nakalutang. Lahat ng nakalutang or yung lulutang pa. And naiwan sa atin yung mga butong nakalubog at sila ngayon ang pwede nating itanim. Ito rin yung kagandahan pag bibili tayo ng mga buto.
na nakapakete, halimbawa galing sa kumpanya, na mayroong expiration date na nakalagay sa kanyang pakete. Anyway, uh, hindi lahat meron, pero karamihan sa kanila naglalagay naman kung kailan ang expiration. Ngayon ito, i-drain ko na lang yung tubig niya at pwede ko na siyang ipunla. Ngayon sa pagbili natin ng uh, mga buto, ano po? Maganda na yung bibili natin, halimbawa ay uh, matagal pa ang expiration. Kagaya nitong isang to, June twenty twenty-three pa ang expiration niya. So next year pa to, isang taon at kalahati pa ang uh, bubunuin nito bago ma-expire. Pero kahit na mahaba o matagal pa ang expiration ng mga buto na ating binili, hindi po ibig sabihin na hanggang doon talaga siya aabot kung hindi natin itatabi ng maayos ang mga buto. Kaya naman, dapat meron tayong lalagyan na pagtatabihan ng mga buto. Ito sa akin ang pinaglalagyan ko, itong basin na ito. Ayan, halo-halo na sila dyan. Ayan, marami pang buto na nalaglag dito sa ibaba. Medyo tumapon. So, nakaklip ng ganyan. At the same time ay meron pa siyang takip. Tinatakpan ko pa po yan. Pumutok na lang yung takip niya, pero dito pinapatungan ko pa yan. Para uh, selyado, sealed, at least hindi pinapasok ng hangin yung kanyang uh, lalagyan. At uh, ito po lalagyan na to ay hindi ko binibilad sa araw. Nandun lang siya sa lugar na lilim. Malamig yung kanyang lugar na pinaglalagyan. So, kahit na matagal pa yung expiration ng ating buto, pag hindi po maganda yung ating safekeeping, ay uh, baka hindi umabot do sa expiration date niya yung viability ng buto na inyong binili. Kaya dapat po ay magtatago din tayo ng maayos. So, ito yung pakete, tinutupi ko lang na ganyan. Yan. Nakatupi siya. And then, nilalagyan ko pa yan ng ipit. Gaya nito. At saka ko siya itinatago, nilalagay dito sa aking basin na may takip. So, ganyan lang po yung aking uh, pamamaraan kung paano pasisibulin yung mga buto na nag-expire na. Yung wala na sa kanilang uh, viability date na tinatawag. At uh, at the same time, kung paano din ako magtabi ng mga buto. Okay, so hanggang dito na lamang po. Maraming salamat sa panonood and hope to see you in my other videos. Bye-bye!